So again, let's do our makeup starting with my starting with my sunscreen. I am going to use again this Cetaphil Sun Very High Protection with S P F one hundred eighteen plus U V B, U V A. Pag hindi ko masyadong kailangan yun mga sis, ang ginagamit ko, etong ano, etong Biore U V. Pero pag alam kong kailangan ko talaga ng sunscreen, maaarawan ako ng bonggang-bongga, etong Cetaphil yung gamit ko. Ito din yung gamit ko kahapon doon sa Safari. Amoy lang tong ano. Hindi ko bet yung amoy na ito. Parang amoy gamot ng, ewan, para sa akin amoy gamot siya. Pero nakalagay naman fragrance and paraben free. Pero ewan ko, bakit amoy gamot para sa akin. This is for the face and body. Kaya lalagyan ko yung aking, eto. Lagyan natin. Baka mamaya matama ko. Yung sun. Dito. Mahirap na. Next, for my base, I am going to mix the Y O U Nutriwear Foundation and the Active Skin Tint. Medyo nabebetan ko yung ano nito, yung pag-mix dito kasi ito, medium to full coverage, while ito sheer coverage. So, ang ginagawa nito, dito sa Nutriwear ko, eh medyo thick yung, uh, consistency nito. Parang medyo nag, uh, ano siya, uh, lumalambot ba yun? Pakita ko sa inyo yung difference ng consistency niya. Teka.
Ang dami. Ang dami ko nalagay. Madami na yan mga sis sa sobrang full coverage nito. Alam nyo anong problema ko? Wala akong dalang sponge para ma-blend to. Kaya sobrang blend ako ng blend. Problema ko nga, tulad ng sabi ko mga sis, problema ko dito, wala akong uh, sponge. Kasi sponge talaga yung gamit ko sa ano. Nalimutan ko. Sponge talaga yung gamit ko dito sa Y O U kasi nga thick yung consistency niya. Kaya medyo nahihirapan ako mag-blend gamit yung kamay ko. Pero kailangan nating maka-blend maigi mga sis.
One eternity later.
Kita niyo yung difference kanina ng face ko tsaka ngayon. Mas smoother siya. Diba? So, yan. Done na ako mag-blend. Medyo mahirap lang talaga siya mag-blend, mga sis. Kasi sobrang thick ng foundation. Then, kahit thick naman siya, <laughs> may pambawi. Kahit thick naman siya, hindi siya mabigat talaga sa face as in. Parang wala naman talaga. Yun daw. Pero mag, uh, moisturize lang ako ng aking lips. Again, using the Happy Skin. Happy Skin Treatment Oil in the shade Clear. So, for my blush, I don't know if I'm going to use this B L K in the shade Baked or E C N Co in the shade Criminal. What do you think, guys? Ito na lang. Sobrang pigmented niya. Kailangan natin mag-ingat sa paglagay. Just gonna look at the mirror to blend it. Diba? Fresh, fresh lang ang mata. Eyebrows, again, I'm using this E C N Co. Hindi ko na tinigilan to from the day <clears throat> from the day that I have this, every day talaga. Everyday use ko na siya. Hindi ko na siya pinatawad. Kaya kailangan may pera ako bago maubos to. So, ang ginagawa ko, naglalagay lang ako ng product niya. Then, I'm just going to blend it using the other spoolie. If may area pa na tingin ko kulang sa ano, kulang sa product, mag-a-add lang ako. Like this.
Yan! Nakalimutan ko pala. So, I'm just setting all my face. Ay, ito lang yung ayaw ko talaga dito. Medyo makalat talaga pag may setting powder kayo mga sis. Kasi, san-san napupunta yung product. But yeah. I'm going to set my under eye, nose, my under eye, my nose. Alam nyo, yung clinic talaga nitong Get Ready With Me na it blurs, parang may blurring effect siya. Then, it sets my, my churvalu. <laughs> It sets my churvalu. Sobrang ganda. And yun nga, ang oil control niya is the best. But yeah, that's it for our mock-up. So, outfit check. This is from Shein. Then, this is from Bench Yarn. So, this is my breakfast. <laughs> Woke up like this. Ah! So, tapos na kami mag-breakfast buffet. Katapos kong nag-breakfast, umakyat ako agad dito sa room kasi sobrang sakit ng tiyan ko. So, yun. And nag-stay na ako dito para magpahinga. Kasi nga, guys, sobrang aga ko din gumising today. Tumayo na ako ng seven at agad ako naligo. Kaya, yun.
Tapos, kaya nagpapahinga ako ngayon habang nagsiswimming yung mga bata sa baba. So, hindi na ako magsiswimming kasi nga, kala ko maaga kami magche-check out today, mga ano, mga seven A M. Akala ko for check, uh, ay seven A M. Nagsasabi ko, akala ko ten A M kami magche-check out today. So, inayos ko na lahat. Then, yung mga naiwan ko sigurong gamit dito, yun na lang yung gagawin ko. And I think, mamumove ng twelve noon yung aming pag-check out. And, although yun naman talaga yung check-out time, pero kahapon kasi akala ko talaga, yung napag-usapan kasi na check-out time namin is ten A M para makapunta kami sa gusto naming puntahan. Ngayon, hindi ko sure kung, hindi ko sure kung, ano, kung, ano kasing tawag doon? Tutuloy kami sa dapat namin puntahan ngayon kasi nga, due to circumstances. Due to circumstances. Tsaka hindi ko alam mga sis kung dahil sa drinks ba dito o talagang masakit yung tiyan ko. Although meron kasi ako. Sobrang sakit ng puson ko, sobrang sakit ng tiyan ko. Every time nakakain ako, kailangan ko mag-poops. Madaling araw, magigising ako para mag-poops. Ganun kasakit yung tiyan ko late. Siguro two days, two nights na. Gumigising ako madaling araw pa lang, para lang mag-poops. Ganun siya kasakit. Yung hindi ko na siya kayang tiisin talaga para the next morning. <laughs> So, ayun. I think I need to organize all of my stuffs para later, dire-diretso na yung aming pag-check out. And syempre, dahil may kasama akong kapatid, kailangan ako din magayos ng gamit niya kasi ate.
Ito.
Mm-hmm.
Ang galing mo ate, ang galing mo.
Ay, diretso na. Having lunch here at Wooden Table, Lutong Bahay.
So full. Going home.